Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi pa rin nga na po takot si LeBron James sa play-in tournament. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang makakaabot pa nga na po ang Los Angeles Lakers sa ika-7 seed sa standings ng Western Conference. Ayon nga po mga katrops sa naging pahayag na LeBron James sa kanyang interview sa media, bagamat man nga po hindi niya nagustuhan ang mga nangyari sa Los Angeles Lakers na mga nagdaang araw, ay naniniwala pa rin nga po siya na meron pa rin silang malaking chance na maipanalo ang kanilang mga susunod na game at makapasok sa playoffs. At kahit anuman nga na pong pwesto ang kanilang makuha sa Western Conference ay tatanggapin na rin naman nga po nila ito ng buong buo, since alam rin naman nga po niyang kakayahan at potensyal ng kanilang kupunan kapag kumpleto ang kanilang lineup. Meron na rin naman nga na po silang sapat na talento sa kanilang lineup ngayon, kaya kakayanin nga po nilang makipagsabayan at talunin ng kahit sino mang contender sa Western Conference. Kaya maliban nga po sa pagkapanalo sa kanilang mga natitirang laro sa regular season, ay prioridad rin naman nga po nilang maibalik ang kanilang mga players na nagtamo ng injury sa mga susunod na araw kagaya nina Anthony Davis at Jared Vanderbilt. Lalo pat kapag once nga po na mabuo na ang kanilang team, ay sigurado nga po na makakaabot sila sa playoffs at magkakaroon sila dito ng magandang kampanya. And speaking of Lakers mga katrops, dederecho na nga po tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang makakaabot pa nga daw po ang Los Angeles Lakers sa ika-7 seed sa standings ng Western Conference. Gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, official na nga pong pasok ang Lakers sa play-in tournament matapos manalo ngayong araw ang kuponan ng Phoenix Suns. At bagamat man nga po nasa ikasyam pa rin silang pwesto sa standings ng West ay meron pa rin nga po silang chance na makaabot pa dito at makaabot hanggang sa ika-7 seed upang magkaroon ng home court advantage sa play-in tournament. Ngunit magagawa lamang nga po nila iyan kung maipapanalo nga po ng Lakers ang kanilang natitirang dalawang laro ngayong season laban sa mga teams ng Memphis Grizzlies at New Orleans Pelicans. Bukod rin nga po dyan ay kailangan rin naman nga po na matalo ang Phoenix Suns at New Orleans Pelicans sa mga susunod na game nito sa regular season. Gayong kapag nangyari nga po iyan ay posible nga po na tumabla sa 47 wins at 33 losses ang record ng mga teams ng Pelicans, Lakers, Suns at Golden State Warriors. And since nga po lamang ang Lakers sa kanilang regular season series laban sa Suns at Pelicans ay sila pa rin naman nga pong aangat sa top 7. Kaya kailangan nga po talagang manalo ang Lakers sa kanilang last 2 games at kailangan na rin naman nga po nilang manalangin at suportahan ng Kings at Wolves na matalo nga po nito ang Pelicans at Phoenix Suns sa kanilang mga laro. Sa ganyang paraan nga po ay maiiwasan ng Lakers na makatapat ang top 1 na Denver Nuggets at pwede pa nga po nilang makalaban either ang OKC Thunder o Minnesota Timberwolves sa first round ng playoffs.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.